Kyrie!
Hello po. Good morning po. Good morning. Kain na po. Kaya sindi ng kandila. Mukhang di kaya, no? Mamamatay. Hawakan niyo lang. Babasbasan ko na lang mamaya, ano? Doon niyo lang sindihan sa loob.
Ah, sa loob po.
Ah, mamamatay lang. Kaya ba sindihan? Kaya mabuhay? Pag kaya mabuhay, okay lang. Kasi inano ko baka mamatay lang din. Niloko lang natin sarili natin.
Lakas ng hangin.
<laughs> Isa pa kay James.
Ah, niloko lang natin sarili natin yan eh.
James ah.
O, sige, buhayin mo ah.
Lakas po ng hangin, malakas.
Ah, pag nabuhay mo, magaling ka na. Okay? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, maghari nawa ang kapayapaan sa tahanang ito at sa mga maninirahan dito, sumainyo ang Panginoon.
<laughs> Amen. At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Pagpasok ninyo sa alinmang bahay, sabihin muna ninyo, maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kung may bigin sa kapayapaan na nakatira roon sa sa kanilang kapayapaan, ngunit kung hindi, hindi sila magkakamit nito. Manatili kayo sa bahay na inyong tinutuluyan. Kanin ninyo at inumin na maidulot nila sa inyo sapagkat ang manggagawa ay may karapatang tumanggap ng kanyang upa. Huwag kayo magpalipat-lipat ng bahay kapag tinanggap kayo sa anumang bayan. Kanin ninyo na maihain sa inyo. Pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa bayan, nalalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo, manalangin tayo. Manahan ka, Panginoong Hesukristo, sa piling ng magpapasinaya sa bahay na ito at humihiling ng pagbabasbas sa iyo. Upang sa paglagi dito ay kanilang madama ang iyong pagpukpok. Upang sa paglabas dito ay kanilang makamit ang iyong pagtataguyod. At upang sa pagbalik dito ay kanilang mapaunlakan ang iyong pagpasok hanggang tayo sumapit sa ilang tahanan. Sa maligayang pagpisan sa iyong Ama sa kalangitan, hari namin nabubuhay kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang banal na tubig nawang ito ay magpaalala ng pakikiisa sa kamatay, kamatay pagkabuhay ni Kristo sa sakramento ng binyag. So habang po tayo pumapasok, magdarasal po tayo ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria at Luwalhati. Ama namin, sambahin ang ngalan mo,
Sumasalangit ka, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, tulad ng pagpatawad namin sa nagkakasala At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa masama.
sa amin.
Amen.
Napuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. Pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara lang sa unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin,
Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para na sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, ang pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin.
Para lang
At huwag mo kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa dilang masama.
Panginoong Maria,
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. Pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, ng Diyos, panalangin mo makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Para lang sa unang-una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka.
Sambahin ang ngalan mo,
Mapasa amin ang kaharian mo.
Sundin ang loob mo dito sa lupa para na sa langit. Bigyan mo po kami ng aming kakanin sa araw-araw.
Aming kakanin sa
At patawarin mo kami sa aming mga sala.
Para lang pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin.
At
Huwag mo kaming pahintulot sa tukso.
at iadya mo kami
sa lahat ng masama.
Ito.
Sino nagda-drums, ikaw? Sumainyo ang Panginoon. Yumuko kayo habang ginagawad ang pagbabasbas. Ang kapayapaang kaloob ni Kristo ay maghari nawa sa inyong puso at ang salita ni Kristo ay manahan lubusan sa inyong kalooban upang anuman inyong ganapin sa salita o gawa ay mangyari lahat sa ngalan ng Panginoon ngayon at magpasawalang hanggan. At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos Ama, Anak, Espiritu Santo. Okay. Okay po, patay na po ang kandila. Salamat. Thank you po.
Thank you po.
Ikaw ba nagda-drums?
Daddy po.
Pagalingan tayo. Gusto mo? Isang kamay, dalawang drumstick.